Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon nga ng surprise visit si Ate Carla kay Kuya Jomar dahil hindi nga mabuti ang pakiramdam ni Kuya Jomar. Talagang inalagaan at inasikaso ni Ate Carla si Kuya Jomar kaya todo naman ang pasasalamat ni Kuya Jomar. Tinanong din ni Kuya Jomar kung may pag-asa na daw ba talaga siya at ilan na daw ang in-improve ng update sa panliligaw niya. Sabi naman ni Ate Carla ay 7.5 na.
Opo. Inom ka na po ng gamot po.
Eh, grabe naman. Asikaso mo naman talaga ako ay. Sige, akin na. Pwede ba? Ha?
Baka po ng sa'yo.
Pupunta pa ako dun. Okay lang. Inumin mo ito, di ba? Parang tumatalab na ah. Mukhang nawawala na. Thank you ah. Siya nga pala, Carla. Thank you. Kasi sa pag-asikaso mo sa akin, akala ko kasi parang wala kang pakialam sa akin eh. Yung mga chat mo eh. Ang siksi, ang iksi ng mga chat mo. Thank you ah.
Wala po yun. Kulang pa po yun sa ginawa mong effort para sa akin, para sa amin. Gusto ko lang pong bumawi.
Alam mo, di mo naman kailangan bumawi eh. Tsaka ginusto ko naman yun. Di ba nga, sabi ko sa'yo, nanliligaw ako. Baka nakalimutan mo naman yata eh. Di ba naman nakakalimutan, di ba? Oo. Tanong nga kita. Kamusta na? Baka naman may bagong update yan.
Okay naman po. Nag-i-improve.
<laughs> Nag-improve? Talaga ba? Sige nga. From 1 to 10, magkano na? Ilan na?
7.5 po.
7.5. Okay. Pwede na, at least meron na. 7 yung nakaraan, di ba? At least nalagdagan ng 0.5. Naging improvement pa din yun. Pero, seryosong tanong. Kailan mo na ba ako sasagutin? Ano pang kailangan kong gawin? Para sagutin mo na ako.
Wala na po. Wala na po kayong dapat gawin.
Oo? 7.5 pa lang. Kung sure meron pa. Sure talaga, wala akong dapat gawin.
Wala na po.
Ay, siya nga pala. Naalala ko. Yung picture natin, di ba naiwan natin dun sa Robinson's Mall?
Noong birthday nga ni Kuya Jomar ay nagpa-picture at nag-photobooth nga si Kuya Jomar at si Ate Carla. At doon sa vlog na yon ay pinakita nila sa kanilang mga fans ang naging resulta ng kanilang pagpa-photobooth. Grabe at napaka-sweet nga ng mga photos nila dito at talagang kitang-kita na masaya si Kuya Jomar at si Ate Carla sa isa't isa. Kaya napaka-proud din nilang pinakita ito sa kanilang mga supporters.
Kasi ang tanong, kailan mo na ba ako sasagutin? Ano pang kailangan kong gawin? Para sagutin mo na ako.
Wala na po. Wala na po kayong dapat gawin.
Oo? 7.5 pa lang. I'm sure meron pa. Sure talaga, wala akong dapat gawin.
Wala na po.
Ay, siya nga pala. Naalala ko. Yung picture natin, di ba naiwan natin dun sa Robinson's Mall? Andyan na, kinuha ko na. Kunin ko lang ah. Okay. <coughs> Dito na. Taran! Ano, buksan mo? Tingnan natin. Di ko pa nag... Uy! Actually, ngayon ko lang yan makikita. Patingin mo. Patingin mo naman ako. Sabay tayong tumingin. Wow. Ikaw kasi di ka nagsabi, biglaan eh. Tingnan mo naman. Ang haggard ng mukha ko dyan.
Okay naman po.
Sa bagay. Cute din naman ah. Ano, tig-isa tayo nito. Alin gusto mo dito? Sige, pili ka nga. Ito po mga kalingap po, yung pictures namin. Yan po oh. Yan. Okay na? Meron pa pong isa. Ayun. Ah, cute di ba? Ayun. Oh. Ano dito gusto mo? Ito yung nakaupo o itong...
Ito na lang po.
Ay, ali, ah, yan. Yung may puso. Pwede ba yun? Yun din yung gusto ko eh. Pwede bang akin na lang to?
Okay po.
Bakit naman? Ganda yun eh. Ito na lang sa'yo. Ay, wag, tinatago na talaga. Sige, sa'yo na yan. Ano pa magagawa ko? Tinago mo na eh. Ito na lang, ito na lang. Akin na to ah. Tabi ko lang. Ito. Ipakita natin. Ay, halos pare-pares lang naman yata.
Tagdadalawang copy naman.
Ah, tigda dalawang copy. O, sige. Kuha ako ng tig-isa. Ito pang isa. Sige, pakita natin. Ito po mga kalingap po. Ano po? Okay. Ito pang isa.
Tinanong naman ni Ate Carla si Kuya Jomar kung hindi daw ba siya nalulungkot sa bahay nila. Eh madalas daw ay mag-isa siya. Sabi naman ni Kuya Jomar ay nasanay na lang daw talaga siya. At kung napapansin nga ni Ate Carla na tumatawag siya kay Ate Carla kahit anong oras. Kaya ibig sabihin daw nun kapag tumawag siya ay nalulungkot siya at gusto niya ng kausap.
Seryoso nga ako. Ito kasi, di mo ba ako tatanungin kung anong gagawin ko dito?
Ano?
Ito, itatabi ko to sa kama. Ito, actually, itong malaki, ipapa-frame ko siya. Tapos, ilalagay ko siya side table ko. Kasi ito namang tatlo, ilalagay ko sa likod ng unan ko. Okay ba? Okay ba? Oo. Kasi ito naman, sa ilalim ng ano ko, ng unan ko. Para every time na namimiss kita, kunin ko lang to. Titingnan ko lang. Okay ba yun? Wala kang magagawa. Kasi yung gagawin ko. Yung ano sa'yo, ganun gawin mo. Ikaw ba, anong gagawin mo dyan sa picture?
Ilalagay ko po sa wallet ko po.
Tapos, wallet lang.
Para po parati kong dala.
Ah, sige. Maganda rin naman.
Di po ba kayo nalulungkot dito? Wala kayong kasama?
Malungkot? Actually, dati oo. Pero, nasanay na lang din eh. Bakit? Gusto ba akong samahan dito? Actually, nalulungkot lang din. Paminsan-minsan, pero nasanay na lang din. Tsaka, may mga kasama naman ako dito. Sila Tia, yun. Tapos, actually, bumalik na rin yung kapatid ko. Kaya, hindi naman ako masyadong nalungkot. Tsaka kaya nga, di ba, kung papansin mo, lagi ako natawag sa'yo. Di ba? Pag ganun natawag ako sa'yo, yun, yung mga oras na yun, nalungkot ako. Tara, taas tayo. Siya pala, Carla, may tatanong ako sa'yo. Kumusta pala yung ano, yung bahay niyo?
Hindi na po. Malapit na pong matapos.
Malapit na?
Ano po?
Mga ilang percent?
80%.
80%? Oh, malapit na. Siya pala, Carla, since ano naman, di ba babalik lang naman kayo bukas? Pwede ba pag uwi mo, tawag ako sa'yo?
Sige po.
Oh, para makita ko rin yung ano, bahay mo. Kung malapit, sabi mo kasi 80% na eh. Parang na-excite tuloy ako. So, feeling ko, malapit talaga matapos. Okay lang.
Tawag na lang po ako bukas kapag hindi po ako busy.
Sige ah. Sure mo yan ah. Baka kalimutan bukas. Maghintay ako bukas, maghapon. Kasi, siyempre alam mo na, excited din naman ako doon sa bahay mo. Kasi,
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!